Hello po mga mamis and mga daddies. Ito po, nagbabalik po ulit sa inyong harapan si Rizza Aminita. At ngayon po, <laughs> magluluto po ako ng paksiw na isda. At isa po sa aking mga anak, ang pinakapaborito dito, yung anak ko pong mataba, yung matakaw kumain. Walang iba kundi si Pasok po! Pasok mga suka. Ayan po.
Pasok, pasok! <laughs> Hello po mga mamis and daddies.
Ayan po, magluluto kami ngayon ng paksiw na isda. Di ba ito yung pinakapaborito mo? Actually, lahat naman po pagkain gusto nito eh, pagdating sa pagkain. Ito po yung pinakamatakaw. Ayan, nakikita niyo naman po sa katawan niya, di ba? Ayan po, oh, <laughs> pinakamatakaw sa lahat. <laughs> Ayan. Pag nasa taas na po ako, nagbababa yan, humahanap ng pagkain.
Tayo baba!
<laughs> Ayan na. O, ito, halika na, Bi. Simulan na natin to. Sindihan na na. Ito, meron po kami ngayong isda.
Hindi po siya pwede maging YouTuber. Hindi po yung sinasabi niya. Wala siya sa isip.
Ito po yung pasensyahan niyo na po. Mataba ko nga lang, hindi pa nakaisip. Ito, palibasa sa channel.
Minsan nasa mood niya si Mama.
Palibasa sa channel ko to, wala sa channel mo to eh.
Minsan po nasa mood si Mama, nagsasalita ng maayos. Minsan hindi. Si Bata, minsan si Mama.
Oh, ito po, meron po akong ano, sili na kulay green na pampaksiw. <clears throat>
Mama!
Ano kasi tawag ito?
Hala, hindi, nagluluto po siya.
Asin, iodized. Nalilito ako sa'yo eh. <laughs> Tapos ito po yung bawang, tapos ito po yung luya, at saka sibuyas.
English? In English?
Onion.
Yan, ano yan, ma?
<laughs> Ito po, meron po tayong ampalaya.
In English?
Mamaya na lang.
<laughs>
Sumunod po, talong.
In English?
Eggplant. O, diba? <laughs>
<laughs> Eggplant. Eggplant.
Tapos meron pong paminta. <laughs> Meron pong paminta, may suka, at saka mantika.
English? English na paminta.
Tapos water. O, ito na, umpisa na natin. Kunin mo na yung apron mo doon.
Apron. Kasi apron po.
Lalagyan na natin dito sa kawali yung isda. Siyempre, unahin muna natin yung isda. Ayan.
Kasya ba, ma?
Apat na piraso, hindi magkasya. Ano to? Hindi, kasya, kasya po. Ayan. Ang isusunod, ano isusunod natin, be? Kung alam mo yung paksiw.
Ewan ko sa'yo, ma.
Di ba paborito mo to?
Kahit ano man dyan pwede isunod.
Mali ka dyan. <laughs> Unahin natin yung bawang.
Hello po mga mamis and daddy.
Ayan. Unahin po muna natin yung bawang. Tapos, ayan, ganyan lang yun eh. Halo-halo lang. Lagyan natin yung luya.
Ang dami naman. Yum, yum.
Tapos, ilagay natin yung sibuyas. Ganyan lang siya. Ganyan lang yung pagpaksiw.
Hindi ba yan ano, ma? Ah, lahat na.
Ay, hindi. Isa-isa.
<laughs>
Di ba mas nakakatawa yung sa channel ko kasi walang pumipigil eh.
<laughs> Hello po mga mommies and daddies. Emil, kung asan ka man. <laughs> Sorry mo, Emil.
<clears throat> Lagay po natin tong asin.
Yan.
Yan.
Salt Bae.
Dapat ano lang, sakto lang po na hindi siya maalat. So, yan.
At hindi mama matabang.
Tapos, lalagyan natin ng suka.
Suka. In English,
Vinegar.
<laughs> vinegar.
Ayan. So, ganyan lang siya kadami. Siyempre, lalagyan po natin ng isang basong tubig.
And then, water. Puno po ha.
Yan.
Bilis.
Ganyan siya dapat kadami. Tapos, ayusin natin ito. Yan yung mga sangkap niya eh. <clears throat> Paborito po to ng aking anak na mataba, yung katabi ko dito. Oh. Lahat po ng pagkain, paborito niya eh. Kitang-kita naman po sa katawan ko, di ba? Ayan. Tapos, paminta syempre. Ganyan lang siya, be.
Ako ma. Tell me when to stop.
Dali, palakasin natin yung apoy.
Yan. Yan, itong lalagyanan po kasi nito, medyo mahina yung pagbuga niya ng mga pepper.
Wow.
Okay na ba yan, ma? Pepper.
<laughs> Ayan o, diba?
Okay na yan.
Ganyan lang siya. Takpan muna natin.
Give it all. <laughs> Mirror, mirror.
Wait lang. Ito pala, lagyan na natin ito. Sunod natin natin ito.
Yung bitter gourd. Bitter gourd? Bitter gourd. Yun, ampalaya.
Sabay-sabay na natin lahat para pag kumulo isang luto na lang, di ba?
Dami.
Kasi medyo nagmamadali po kami dahil gutom na gutom na po kami. Ayan, kung napapansin niyo po, sobrang dami ng ampalaya. Hindi na makita yung isda <laughs> sa ampalaya. Kasi mahilig po kami dyan eh. Di ba ikaw mahilig ka rin dito? Video kita mamaya pag kumakain ka. Ayan. Tapos, ito pong ano, ano kasi pala nito, May?
Eggplant.
Ah, okay.
Eggplant.
Nakababad siya sa tubig, di ba?
Ako ma, ako.
Para hindi siya mangitim.
Can I do it?
Oh. Lagyan natin siya dito, syempre.
Give it.
Ayan. Papansin niyo po, nilagay ko na lahat ng sangkap doon sa kaldero kasi kanya-kanya pong ano yan eh, kanya-kanya pong idea sa pagluluto ng paksiw. So ako po, nilagay ko na lahat ng sangkap para isang kuluan na lang. Tapos, ayun, hayaan lang po natin siya hanggang sa kumulo. Maya-maya pong konti, maluluto na po yan. Paksiw na isda.
Paksiw.
Paksiw. Paksiw.
May H, may X.
Paksiw. Mabilis lang po iluto yung paksiw. Hindi siya katulad sa ibang Ulam na medyo matagal, ito po mabilis lang. Tsaka ano, pangmasa po talaga na kahit anong isda, masarap ilutong paksiw. Ayan. Yan po ang paborito ni Ryzza po noon. Yung ganito pa lang po siya kaliit. <laughs> Ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan, di ba?
Ganyan kaliit. Yan po lagi yung pinapakain ko sa kanila. Sige, o, ikaw na magsalita niya na. Parang yayada ba? Sige nga, ikaw nga.
Tara po, silipin na po natin ang laman.
Ayan, hindi pa po siya kumukulo.
Ding!
So, takpan ulit natin.
Medyo mao, ayan po sa gilid, ayan.
Kaya po muna natin siyang kumulo.
Ayan, ma.
Oh.
<laughs> Napapansin mo ba yung YouTube channel mo na ilan yung subscribers mo yun? 7,000 subscribers. May plano ka ba magpag-giveaway?
<clears throat> Sa tingin mo, mga ilang ano, sana madagdagan pa, parang tingin ko, parang paatras pa yung iba eh. <laughs> Hindi pa sila sigurado eh. Kasi nakita ko nung nakaraan, be, 7,000 plus na yun eh. Tapos yung ano, parang paatras, <laughs> imbis na madadagdagan. Hindi po. Ayun, nakakatuwa po kasi hindi ko po talaga akalain na ano, na aabot ako sa ganun kadami.
Wow.
Kung hindi po dito dahil dito sa anak kong maganda at syempre, alam mo na, mataba. Kasi medyo masarap po kasi ako magluto kaya ganyan siya kataba. Pero pinapapayat ko na yan. So ayun po, kung hindi po dahil kay Ryzza, hindi po madadagdagan. At syempre sa inyo din pong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo, wala po akong subscribe na ganun kalaki.
Rizanatics is creepy.
Ganun kadami. Umabot na ng 7,000. Grabe. Samantalang dati, be, no, nag-upload ako ng isang upload, di ba? Isang video.
Video. Sa video.
Makinig ka muna. Alam mo yung nag-subscribe? <laughs> 12 lang. Sabi ko, oo, 12 lang.
Uy, pero yung first video po ni Mama, naka 100K views na.
Hindi muna.
Pero naka 100K views na.
Oo, naka 100K na.
Thank you po.
Pero yung unang nag-upload po ako ng video, grabe, 112 lang. Sabi ko, oh my God, paano to? <laughs> Paano ako makaabot ng 1,000 dito? Para...
Nalungkot po kaya siya no?
Oo, pero ayun po, dasal-dasal lang. Tas, ano, sabi ko sana, be, ano mo naman, i-plug mo naman dun sa YouTube mo yung ano ko para madagdag. Ayun po, sa awa po ng Panginoon, umabot na po siya ng 7,000. Maraming maraming salamat po sa inyo, sobra.
Ayan. Opo, at tingnan na po natin to kung kumukulo na ba siya.
Kumukulo na bilhin po muna natin kung luto na ang ating paksiw. Ayan. So, malapit na siyang maluto. Siyempre, para hindi po siya malansa, lalagyan po natin siya ng mantika. Ayan, dapat po may mantika pag nagpapaksiw kayo kasi nakakatanggal po ng ano yan eh, lansa. Ayan.
So, halo lang po natin siya. Ayan, titignan na po natin ang paksiw. Ayan, luto na po siya. So, tapos na yung paksiw natin.
Sarap.
Ilalagay ko na po siya sa lalagyan. At syempre, kainan na. Ayan. So, patay na natin yung apoy. Ito po, luto na po yung aking paksiw na isda. Ayan po. Marami po maraming salamat sa lahat po ng mga nanood sa channel ko. Kung hindi po dahil sa inyo, wala din po ako dito.
<laughs> Email.
Siyempre.
Kumasan ka na.
Itong aking anak na maganda.
Mataba.
Ayan.
<laughs> And bye-bye po.
Thank you po lahat. Ayan.
Thank you po sa nanonood.
Bye-bye po. Maraming maraming po salamat. Ikaw na muna. Sige, channel mo to eh.
<laughs> Thank you po sa nanonood sa channel ni Mama.
Go.
At sa hindi pa po nakakapanood ng luto namin ng adobong manok. Panoorin niyo po sa channel ko.
Oo, abangan niyo po yun sa channel niya. May guest din po siya doon. Kung sino, abangan niyo na lang.
Siyempre, si Mama po ulit. <laughs> Sino pa ba?
Binulgar mo na, binuking mo naman kaagad. Hindi na nila abangan yan.
<laughs> Hindi na makakapag.
Ayan. Bye-bye po. Thank you po lahat mga mamis and mga daddies.
Bye po!
Ingat po kayo. God bless po. Kain na na.